Ito pwede ibili ng o. Yung manong. Ano bang isda ang walang o? Kasi oh. Ito na ano to.
Apa yung dito?
Pag naluto yung isda, tsaka mo ilagay yung gulay.
Ayun yata.
Ah, parang sobrang dami ang gulay.
Kasalanan ni Kuya Idong yan.
Yan, luto nga. Nakakala dalang kaldero.
Hindi maluluto yan.
Makalang.
May kumuha na yun.
Kalma.
Siyempre, daming tao. Mga
Yan, pakuluin mo muna bago tanggalin natin tapos ilagay yung isda, gulay.
Yan.
Bilis, oh, luto na agad oh. Bilis.
Tikman mo nga. Masarap.
Naluto na.
Bako lang
Ala, tibay.
Tikman mo kung kulang asin.
Tama yan, kuya.
Sigurado ka, kalma.
Sarap yan.
Baka kulang sa asin.
May maasim yan. Sarap yan.
Asin yan eh.
Asin, konti lang, konti lang.
Ah, di. Ha?
Konting asin.
Asin?
Asin konti.
Yan, yan.
Uy, ang dami.
1, 2, 3.
Habang nag-ano ng sabaw, edi nagpiprito.
Siya ng prito.
Ito.
Ha?
Ito.
Eh tayo, may prituhan tayo.
Ito, pag ganyan.
Hindi, ayun, may prituhan.
Oh, meron pala.
Grabe na yan.
Kala ni Kuya Idong, sa kaldero na naman.
Tatakip na may prito.
Tayo, ako wala.
Tiwala lang kasi.
Nakita ko pa naman si Kuya Idong humawak sa puwet.
Kalma lang.
O, di ba?
Kalma lang.
Kalma.
O, yan.
Kalma.
Sarap. Half cook lang yan, half cook.
Oh, tama na yan.
Sana, plastic. Kasama sa bilang.
Hindi, maluluto pa yan. Huwag muna.
Hindi, lutuin naman.
Lutuin, sayang.
5, 6, 7.
Grabe.
Gutom na sila.
Grabe.
Para mang baka ang lasa. Di
Baka sakali takpan mo na. Para maging
Lasang baka.
Ang laki ng isda tapos naging baka na tuloy.
Parang bulalo.
Grabe naman.
Baka inarasyonan na doon sa ano.
Lagyan natin ito ng asin. Ilagay natin ito.
Ito, paprito.
Ito. Lalagyan natin.
Lo, hindi na natin ang sarap pa yung higupin
No?
Sino lang gusto maglagay niya?
yan.
Hindi, mamaya, mamaya. Kung sino gusto. Pisain.
Memorable yung mga pagluluto natin.
Tinapon na nga eh.
Nagtitinginan pa nga tayo.
Anoy, bukas nag-viral na tayo dito.
Viral talaga eh. Tapat ba naman ng purinaryo?
Mga mangyan.
Mangyan, ng Antipolo.
<laughs> Kalma lang.
Kalma lang ang tiyan.
Kalma.
<clears throat> Grabe, sarap naman ng sabaw na yan.
Bumabiyahe nga kami, walang kain-kain. Takbo lang kami, takbo. Hala. Maglampas dito. Wala pa, takbo. Hala. Alam ko sa bahay ako, dito pala tayo sa gilid kalsada.
Sus, grabe. Lutong-luto na yan, oh. Sarap naman yan.
Pwede na yan. O, tingnan mo ka.
Maraming butin dyan.
Tapon yan. Pinaghugasan ng gulay ito eh.
Okay na yan. Sobrang dami na mantika.
Ako, panghugas kamay.
Para ano? Para anong tawag doon? Yung...
Tabi-tabi po.
Crispy.
Tabi-tabi po.
Yan.
Meron pa ng ano yan, may magic sarap pa yan. Saka pa.
Yung iprituhin, may magic sarap.
Oo.
Ang sarap pala niyan.
Memorable.
Kain na.
Ayun na.
<laughs>
Kaya Pepe, kain na, Peter So.
<clears throat>
Sige, mamaya.
Kami na magprito dyan.
Hindi ako magprito dyan.
Hindi, mas gusto ko prito eh.
Kain na kayo.
Ah, okay.
Then, parang ayaw yata niyo pa tikmin ng pinirito yung iba.
Talagang kinarir mo na yan, ah.
Dapat eh, luto na yung pinirito, saka
Di ayaw daw ni Kuya Edo ng ano, sabaw.
Mas gusto daw niya prito.
kakain eh.
Prito daw.
<clears throat> Grabe naman yan.
Gusto niya prito daw.
Paunahin naman.
Wala naman ang tanglad yan.
Kasi pag nabusog,
Grabe yan.
Kahit lima.
Puro laman eh.
Patong.
kalma ka dyan.
<laughs> Grabe, sinisim talaga.
Kalma lang.
Para dalawang anuhan. Oo. Parang kasya pa nga sa gilid, oh.
Parang pinirito ah.
Yan ang sinasabi. Hindi nagtira ng pangulo.
Oo.
Buwang-buwang mo na, pulis yan. Amon the plane.
Sige, saan kayong dalawa doon? Anong ka?
Ano na pala dyan? Dito na lang, pang prito na lang yun. Sarap yan. Ang asim yan eh.
Buhos ba naman isang buong ano?
La, sakto lang.
Alright.
Mukha na yan. Saan ka na?
May asin kung matabangan kayo.
Tama na yan.